Ayan mga kaibon, marami na po nagpaklak. 1-1 po ang speed na natin. At tayo po ay sa 1,000 na lang ang speed. Kulang 1-1 na lang. Ayan o.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na.
Ayan, mga kaibon, ayan, magkakargaan na tayo. Kuha natin ating ibon. Kuha natin ng mga ibon natin. Ay, unahin natin, ano ba? Pero yung black check, ayan. Ito, ayun o. Black check. Ito si Justin Brownlee. Ayan, si Justin Brownlee. Ayan, Taiwan. Yung BBPA. At ito, huli. Ayan, yung matanda. Ayan, mga kaibon, lalagay natin sa ating hiniram na tricycle. Ayan. At ako'y pupunta na. Update ko na lang kayo mamaya dun. Bye-bye. Ayan, mga ibon, ayan na yung pupulot. Sasabay na natin yung atin.
Number
4615. 4615.
Okay, yun. Alam tao. Tagumpay yung plano.
Utang.
Tagumpay yung... Okay mga kaibon, ayan, andito na naman po tayo sa loob ni Batang Basilyo. No? Busy busy. Naiilang daw yung ibon niya doon sa may baksakan. So, pumapaypay daw na gano'n yung kwan. Yung goma. Gumagalaw daw. Pagka bumababa yung ibon, eh gumagalaw. Kaya ayan. Naalambrehan po sa ulo ko. Eh, ayan o. 1-2 na lang po ang ating speedan. Sinali po ni Batang Basilyo yung matanda sa 4 laps ba? 3 laps.
3 love.
3 laps.
Ah.
Ayan. Yung apat sa mga pinasabay.
Doon lang din, isa lang din. Dahil, ah.
Doon ba? Yung CL North sa Garay, ano?
Oo, uulit lang ulit doon. Galing na doon yung CR.
Ayun nga maganda, paulit-ulit. Anli nga.
Dapat ulit-ulit doon yung isa.
<laughs> Nga maganda, anli nga eh. Di ba yun naman ang uso ngayon, anli. Okay mga kaibon, labang mapakikita tayo, forecast man lang. Anong oras ba yung 1-2?
Panto na nga eh.
1-2 na nga eh. Suya eh.
Ah.
Oh, saan?
Ayan o.
Ah. Ano na? Nakita.
Ayan o. Hmm.
Oo, ayan o. Nakita nyo ba? Ayan mga kaibon, marami na po nagpaklak. 1-1 po ang speed na natin. At tayo po ay sa 1,000 na lang ang speed. Kulang 1-1 na lang. Ayan na oh. Ayan na, nagdadaanan na oh. Ayan oh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na.
Ayan yung matanda.
Taba na buso.
Ayan na yun.
Bibidyohan mo kami.
Ayan na, rekta na yun. Matanda yan.
Ayan na. Ayan na po.
Gumanong. Kaban mo, mabuti. Huwag malikot ha. May bibidyo na. Ay, napaanes. Ako uhuli, ako uhuli. Sige, lalapitan mo kami ron ha.
Sa balde!
Bilisan mo.
Ayan nga pare, pumasok na!
Eh, bitawan.
Huwag na, huwag na, huwag na!
Tabanin ko dalawa ka na. Huwag malikot. Ay, tatagal pumasok.
Yan na, pumasok na!
Bilisan mo ha. No? 35.
30,086. Oh, sabi. Kaya magtagal. Tumupot.
Ano yung speed natin, Bata Basilyo?
1,086, ayun o.
1,086. 1,086 po mga kaibon. Ayan ha. Tanggal may tubig.
Oh, namamari siya yan.
First dropper.
Pinapalitan na ganda ang kanyang asap.
Okay. Ayan po, first dropper. Okay. Ayan, hihintay pa po natin yung apat. Ayan, time check po tayo, 7:29. Wala pa po kasunod. Oh, wala pa po kasunod yung nauna natin, ano.
L9.
Eh mga kaiba, no, 7:31 na. Wala pang kasunod yung first dropper ni Batang Basilyo. Nakasali po sa 3 laps. Ayun, oh. Ayan na, oh. Second dropper, oh.
Ano re?
Ano re?
Taiwan.
BBBP Ace.
<laughs> Yung Taiwan.
BBP Ace.
Yung blue bar din ako. Yung Taiwan.
BBP Ace yan.
Oh, di ba? Taiwan. <laughs> Maitim eh.
Asan?
Oh. Ayun na, yung Taiwan.
Taing naiwan.
Ay, Taiwan nga oh.
Blue bar ba?
Ayun na, Taiwan. Oh. Maitim eh.
Taing naiwan. Kilala na ni Basilio ibon niya, ya. Taing naiwan. Kaya lang, natulog.
Kilala ko sa Ronda. Na-ere pa isa oh.
Ayan na, ayan na.
Eto atin yan. Di ba?
Ayan.
Ala, hindi.
Hindi.
Fake lang yan, fake.
Ayan, re, isa. Ayan, oh. Yan. Yan natin yan.
Ayan, pwede.
Yan. Ayan, oh. Sa kanila yan.
Kung hindi ito.
Hindi, kanila yan.
Wala. Ayan, kanila na yan. Ayan na.
Okay.
Tayin nyo na.
Ay, dumating po si Taing na iwan. Ayun, oh, 7:32. Isa, yo.
ABBA. Ay, yung brown. Anak ng Brownlee. Yung Brownlee.
Ay, isa. BBPA.
BBPA ba? Ay, oo nga. Si BBPA.
Ayan na po, ayan. Nauna pa papasok ang BBPA, oh.
Everything you like this sort and a share. Eh, MP isa. Ayan, may nakita umiipit. Ayan, ayan oh.
Ayun na. Black check oh.
Eh, shoot sa balde yan.
Black check oh.
Shoot sa balde.
Black check.
Ay, iwan yata yung anak ni Justin Brownlee.
Naiiwan niya.
O, ere pa lang. Ayan oh. Marami sisidaanan dito. Ayan na. Ito pa yung second dropper po natin. Ayan oh. Taiwan Goals. Taiwan Goals. Ayan oh. Third dropper, black check hormones.
Ano, wala tok-tok ah.
Naiwan si Kwan, yung anak ng Brown. Diba, pambihira yun ah. Ayan, type check po tayo. 7:30, 7:34. Ayan.
Pikit yung namaga yung mata.
Nino?
Taiwan. Ayun oh. Nagkaroon ng ano, ay bag.
Wala pa si Justin Brownlee, yung anak. Ayan na, overfly si Justin Brownlee. Ayan o, nakasama doon sa Kwan.
Doon yung galing.
Ayan o, overfly oh. Justin Brownlee oh. Ayan, Blue Bird po yan mga kaibon. Tinatawag ko lang Justin Brownlee kasi anak ng Brown yan. Yung Brown natin, si Pula. Matutulin kasi mag-anak sa South yon. Pan South lang po ang lahi ni Pula. Hindi po namin maalapatan sa Norte. Pero sa South sigurado aasahan mo. Ayan o. Ayan. Kamukha-mukha po siya ng nanay. Blue bar po kasi yung talagang kapares ni Pula, yung nag-overall natin. Ayan o. Kamukhang kamukha po ng nanay yan. Yung blue bar na yan.
Wang eye oh.
Ayan, nakakompleto na po.
Kompleto.
Nakakompleto na po. Anong oras na? Ayan o. 7:41. Sarap mag-abang dito kala Batang Basilyo. Malilim. Ayan o, may kawayan. Mas kalilim pa oh. Si Tol nga pala, nakatext na rin, 993. Si Omi Sakang yon. Ewan ko lang sa CL.
Nagkaroon ng eye bag oh. Napuwet siguro siya sa Taiwan.
Ala, wala na yata yung bukol na isa ng ipityan.
Mayroon sa kabila. Naka-side view eh.
Ayan o. Ang ganda yung anak ng BBPA dito.
Lipat ka.
Kamukha ng nanay niya, yung BBPA ng bata. Muntik nang manalo yun, hindi pa kami marunong. Kaya nga, eh, wala pa kami kaalam-alam sa pag-iibon. Pero muntik nang mapaparte namin eh, ano.
Ay, mag-focus. Focus ka.
Yan, focus na.
Ayan. Ayan po. Anak po ng BBPA.
Di mo, naggulo yung pakpak nun. Nasagi siguro.
Ayan po si Taiwan Birds.
Ayun na, ay bag. Puyat.
Siya humino naman, ayaw matanggalan ng mota. Palagay ko di tuli tatay mo. <laughs> Di siguro tuli tatay mo.
<laughs> Ayan. Puro naman ang halak ko.
Ayan. Ayan, shout out kay Patrick. Lahi na kay Patrick po ito. Masile. Nakakross po sa old line PHA natin. Ayan, bali kompleto na siya mga kaibon. Ayan po yung isa, yung black check natin. Mag-focus ka. Ayun. Siyempre, nauna po natin barako. Ayun. Ayun po si anak po ni Justin Brownlee, ano.
Diyan. Tigito, tingin.
May mga halak. May mga halak Batang Basilyo.
Nung walang, nung kinarga, wala.
Eh, ba't area eh? Tatanggalin na. Ooperahan natin yan. May bukol eh, oh. Ayan mga kaibon, kompleto na po ang ibon ni Batang Basilyo. Pang 20 na po si Batang Basilyo. Kanina pang 11. Ngayon pang 20 ng mahigit. Pero ayos lang naman yon. Babawi na lang tayo next time. Malay mo, biglang nasa unahan tayo. Pero maganda ng pwesto yun mga kaibon. Kahit umabot siya ng pang 30 ron. Kasi first lap pa lang po ngayon. Ayun po yung sinali namin. Kasi hindi naman namin de-derby yun. Tama-tama, hindi aabot sa derby yung palaro ni Marolan. Kaya yun lang sinali namin. Kasi mababagal yung iba, paiba-iba yung uwi. Ganon. May self, ganon. May paningit, ganon. Okay mga kaibon, hanggang dito lang po ating video. Batang Basilyo, baka may gusto ko yung shout out.
Shoutout kay Nino. Ayan, di makatulog. Nakauwi yung ibon niya nung nag-derby.
Umuwi ba yung ibon niya?
Umuwi. Kagabi. Kagabi lang.
Eh, gabi?
Sabi niya, masarap na daw tulog niya eh.
Kaya na yun ah, nung second lap ng GR.
GR.
Nung second lap ng GR nawala.
Second lap.
Tapos umuwi kagabi. Oh. Kayo na bahala magbilang kung ilang taon. <laughs> Okay mga kaibon, hanggang dito lang po ating video. Alright.
Thank you for watching.